Taliwas sa paniniwala ng nakararami na si General Gregorio Del Pilar ang pinakabatang general ng Himagsikan. Pero ang totoong pinakabata ay ang tubong Nueva Ecija na si General Manuel Tinio. Sino nga ba si General Manuel Tinio? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Isinilang sa Aliaga, Nueva Ecija noong June seventeen, eighteen seventy-seven, si General Tinio ang pinakabatang general noong kasagsagan ng rebolusyon. Nag-aral siya sa Colegio de San Juan de Letran ngunit di nakapagtapos dahil sa kalokohang ginawa sa isang Espanyol na nagbibisikleta. Noong April eighteen ninety-six, sumapi si Tinio sa lihim na samahang Katipunan. Sa pagputok ng himagsikan, isa siya sa mga namuno sa pag-aalsa sa Nueva Ecija, katuwang si General Mariano Llanera. Dahil sa kanyang husay, hinirang siya ni General Emilio Aguinaldo bilang general sa edad na dalawampu. Isa rin siya sa mga kasama ni Aguinaldo na ipinatapon sa Hong Kong kasunod ng kasunduan sa Biak na Bato. Sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas, isa si Tinio sa mga tumulong sa reorganisasyon ng hukbo ng mga Pilipino sa gitna at Hilagang Luzon. Siya ang naging tagapagpalaya ng mga lalawigan sa La Union, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Benguet at iba pang mga bayan sa Cordillera. Itinaas ang kanyang ranggo sa pagiging General of Division, katumbas ng Major General sa edad lamang ng dalawampu't isa. Sa pagsiklab ng Filipino-American War, nagboluntaryo si Tinio kay General Antonio Luna. Tinulungan din niya si Pangulong Aguinaldo sa pagtakas sa mga kabundukan sa Cordillera. Nang madakip ang Pangulo ng mga Amerikano noong nineteen oh one, sumuko si Tinio sa mga Amerikano sa ilalim ni General Franklin Bell. Sa pagtatapos ng rebolusyon, nagbalik si Tinio sa Nueva Ecija. Naihalal siya bilang gobernador ng lalawigan mula nineteen oh seven hanggang nineteen oh nine. Itinalaga rin siya ni Governor General James Smith bilang direktor ng Bureau of Labor na kanyang hinawakan mula nineteen thirteen hanggang nineteen fourteen. Naging director din siya ng Bureau of Land, ang kauna-unahang Pilipinong humawak sa naturang posisyon. Pumanaw si Tinio sa edad na apatnapu't anim noong February twenty-two, nineteen twenty-four dahil sa sakit sa atay. Bilang pagkilala, nilagdaan ni Pangulong Carlos P. Garcia ang Republic Act Number sixteen sixty-five noong nineteen fifty-seven na nagpapalit sa ngalan ng bayan ng Papaya sa General Tinio sa Nueva Ecija.